May nagtanong sa akin, "Sir, gawa din kayo content para sa karapatan ng mga nautangan at tinaguan pa." Actually, meron din naman ho akong mga content. Kung mare-review nyo yung mga videos ko before, meron naman po. No? So, well, for the sake of ano po, sasagutin natin yan. Okay, kasi ho ganito, no, hindi naman ho lang yan sa karapatan eh, nung nagpautang. Actually, it starts po yan sa paano nyo ba i-mitigate yung risk, no? Kasi hindi ho porkit may pera kayo, eh magpapautang na kayo. Di ba? Kasi ho, kalimitan, ganun ang nasa ang mentality eh. Kasi ho, ganito yan, no? Kung yung mga lending institution po, banks at financing, napakahaba ho ng pagpaplano nila, no? Bago sila nakapag-establish ng isang business na pagpapautang, no? Ngayon po, ang nangyayari sa atin kasi, porkit kaibigan natin, di ba? Nakilala natin, pahihiramin na natin. So ngayon, yun po yung nagiging rason kaya pagka hindi kayo binayaran at umalis na dun sa lugar na yun, nataguan na kayo. Hindi na kayo makasingil, di ba? Tsaka wala kayong process na sinusunod eh. So ito po, no? Kung magagawa niyo po ito, yung risk niyo po na hindi mabayaran is liliit. I-mitigate lang ho natin yung risk. Kumbaga, babawasan lang ho natin yung risk na hindi kayo mabayaran. Okay? Kasi yung una, nagsisimula yan sa evaluation po ng credit worthiness, no? Hindi ho lahat ng tao pwedeng pautangin. Ano po? One good example, yun po bang tambay pauutangin nyo? Yung walang trabaho. Hindi po ba? Hindi. Kahit ho pa matalik na kaibigan nyo yan, kung yan e tambay at walang trabaho, pauutangin nyo? Ay hindi ho, magdadalawang isip kayo dapat. Kasi paano makakabayad yan? Saan kukuha ho ng pambayad yan? Diba? Sa lending po, sa financing at sa bangko, meron ho tinatawag na 5 C's of credit. Okay? Yan po yung character, capacity, condition, capital, and collateral. Okay? Simulan ho natin dun sa unang C, yung character. Okay? Yung character po kasi, sinusukat yan dun sa kanyang track record, no, sa pagbabayad. Kasi syempre may kaibigan kayo, nakakapagkwentuhan naman kayo eh. 'Di ba? Kukwento niya, "Uy pare, may utang ako sa credit card, binayaran ko ng buo." Kaya, "Ay, may nautangan ako, binayaran." So at least maganda track record niya. Pautangin niyo. 1 point na yun, pwede niyo pautangin. 'Di ba? Tapos pwede niyo ring consider yung sa pagbabayad niya ng bills. 'Di ba? Kung nababalitaan niyo na napuputulan ng kuryente, napuputulan ng internet, <laughs> napuputulan ng tubig, ay huwag niyo nang pautangin. Kung yung kuryente ho, tubig at saka internet napuputulan, eh hindi ho kayo mababayaran niya.
O, di ba? Dapat ginigauge nyo yun eh. Yung mga ganun eh. Di ba ba? Tapos, isa pa po is, paano ba siya makipag-deal sa mga tao? Di ba? Kasi baka mamaya yan, pagka pinautang nyo yan, at balagbag makipag-usap sa tao, eh, babalagbagin ka rin yan. Kahit ba sabihin mo matalik kayong kaibigan eh. Kasi yung pagkausap yung pera na, nagbabago tao. Ano po? Susunod po natin is yung capacity. Okay? Kaya ba nitong tao na to bayaran yung utang? Diba? Yun ho yung pangalawang tanong eh. Diba? Meron ba siyang stable na income? Oh. Diba? Tapos, bukod doon sa stable, ano ba yung source of income niya? Meron ba siyang other source of income? No? Kasi, let's say, sige, may source of income. Eh, kung hindi naman stable. Diba? So, paano kayo babayaran? Lalo kung yung inutang sa inyo ay mahaba ang termino. Sabihin na isang taon. Eh, hindi pa pala siya regular. O, naibigay nyo ng pera, hindi pala siya iniregular. Paano ka ngayon mababayaran? Di ba? So, yun yung mga ano eh. So, di ba? Tapos, meron pa ho is yung capital. Okay. Yung sa capital po kasi is, tignan nyo kung yung ano niya, yung asset versus liabilities. May mga assets ba yan? O baka naman mas marami pang liability yan o utang kaysa dun sa asset, eh, mahirapan ho kayong singilin yan. Ibig sabihin lang, hindi siya marunong mag-handle ng pera. No po? So, yun po yung sa capital. No? Tapos po yung collateral. No? Ano po ba yung po pwede niyang i-pledge sa inyo, no? As security pagka siya ay nangutang. Pagka ito ay malakihan na, mga daan libo na. Pwede ba siyang magprenda ng, meron ba siyang sasakyan, meron ba siyang lupa, o may cheque man lang. Mga ganun po, no? Tapos, yung condition po, saan niya po ba gagamitin? Baka mamaya yung utangin niya, ipambibili niya lang ng bagong iPhone. Eh, wala na ho yan. Kasi pag naluma yon, bibili ulit ng <laughs> bagong iPhone yun. Kasi may bago na, di ba, naluma, may bago na naman release. So, bibili na lang. Di ba? Hindi ho tamang ano eh, gamit ng ano eh, ng, kumbaga hindi, sa hindi tama gagamitin yung utang. Tapos po, in addition to that, dapat dokumentado ho, no? Hindi po pwede pagka kayo ay nagpautang, eh, usap-usap lang. Kasi yo, ayon sa batas, pagka salita lang, wala kayong interest na makukuha. Kung ano lang yung principal, yun lang kung ano. Samantalang yan, pagka ho yan, eh, may kontrata, Kung ano man ho yung iset nyo na interest at saka yung penalty, masusunod po yun. Ano po? No? Tapos so, bukod po doon sa ano kailangan nasusulat, manghingi ho kayo ng dokumento man lang. No? ID. No? Para in the event na mag-turn sour ho yan, meron kayong ID, ano, kumbaga, makukuha ng identity niya. Kung nawala yan, oh, di meron kayong ID man lang na ano, na hawak, di ba? Pag nag-file kayo ng kaso. Isa ho kasing requirement yun, dapat may hawak man lang kayong ano pagkakakilanlan doon sa tao. Diba? Eh kung wala man lang kayong hiningi, kasi nga kakilala nyo, tiwala kayo, eh walang mangyayari ho doon. Di po ba? Tapos, i-explain nyo ho maigi yung terms and condition nyo. No? Ano ho ba yung payment schedule niya? Ano ho ba yung interest na ipinataw nyo? Ano ho, kumbaga, gaano katagal niyang babayaran? Dapat naiintindihan niya ho yun. Hindi ho po pwede na, o sige, ano pare, pera mo akong 5,000. O ito pare, 5,000. Tapos na. O, eh, pagka naglaon, wala na. Tago na, di na kayo nagkita. Diba? Masama na loob mo. Magrarant ka na lang sa mga kaibigan mo. Hanggang doon ka na lang. Diba? Tapos, sabihin nyo rin sa kanya, pag hindi siya nakabayad, ito ang maaaring mangyari. Explain mo. Diba? Pero pag in-explain mo sa kanya, dapat sundin mo. Diba? So, explain ko mamaya kung ano yung mga pupwedeng consequences. No? Ngayon, pagka naman ano, sabihin mo sa kanya, ito yung mga due dates. No? Sabihin mo sa kanya, bago dumating ang due dates or during due dates o paglagpas ng due dates, ito yung pupwedeng mangyari. No? For example, pwede ka magpadala ng SMS, email, o pwede mo siyang tawagan, o pwede mo siyang puntahan sa bahay para maningil. Ano po? Mag-house visit, pwede naman. Ngayon, kung talagang sinuba kayo, hindi kayo binayaran, padala niyo ang demand letter. No? Bigyan niyo ng taning. Tapos, kung hindi siya makasunod dun sa taning niyo, hindi siya nagbayad, punta ko kayo sa barangay. No? Para magkaroon kayo ng barangay conciliation. No? Para magkaroon kayo ng agreement sa barangay pa lang. No? And then, let's say, hindi pa rin nasunod, ayun, mag-file na kayo ng small claims. Ano po? Ang requirement po sa small claims is yung contract, yun pong demand letter, yung certificate to file action na galing ng barangay, no? Tsaka yung salaysay nyo po, no? At tsaka yung filing fee. So yun po yung para makapag-file kayo ng small claims. Ang small claims po is any amount below 1 million.
Ano po? So, yun po yung karapatan ng nagpapautang. Ang mahirap po kasi sa atin, no, parang nagpautang tayo, puro lang tayo salita, puro lang salita. Kumbaga hindi ho tayo gumawa ng legal na paraan. Diba? Ayun ho, sinabi ko sa inyo kung ano yung legal na paraan pang paniningil, no? Kasi ito hong tanong na to is nanggaling siya dun sa pag-post ng picture sa social media, yung ano ko. Ang marami nga akong ano ron, messages doon na ano, na comments doon na kaya daw lumalakas ang loob ng mga nangutang dahil sa hindi po pwedeng i-post yung pangalan, ay yung ano, yung picture, ano po. Actually, may kulang ako doon eh. Ang dapat kasi doon, bawal ang pag-post ng picture, tapos meron kang nilagay na message na, for example, scammer alert o anything na ikakadegrade ng pagkatao ng ano. Kasi pag OLA siya, automatic, pagka yan nag-post yan sa social media, may paninirang puri agad eh. So, it's my, ano ko po yun, fault ko yun, hindi ko na-explain, kaya in-explain ko ngayon dito. Ano po. Pero, kagaya po ng sinabi ko, ano, marami hong paraan para kayo makapaningil. Meron pa po pala, ano, paano raw ho pagka nawala? Yung tao nagtatago na. Isa hong sagot dyan is yung ID niyo. Diba? Dalhin niyo siya sa ano, sa po pwede kasi, ang bawal lang naman ho is mag-post sa social media. Okay? Pero kung ipabablatter niyo po yan, at least meron kayong pagkakakilanlan, eh, po pwede niyo makita yung tao. Okay? Yun ho, isang paraan ho yun. Pablatter niyo. Hindi kayo binayaran. May kontrata kayo eh. O, tinaguan kayo. Di po ba? Pwede yun. Legal ho yun. Kasi pinablatter nyo. Hindi nyo naman siya ipinaskil sa social media eh. Ang pinagbabawal lang ho ng cyber libel is pinaskil po sa social media. Kasi paninirang puri po yun. Ngayon, kayo kasi, kung meron kayong dokumentong hawak, ano po, at nabalitaan nyo, for example, ay nakatira to dun sa barangay na gano'n. Punta ko kayo sa barangay. Diba? Pablatter nyo po para po maano. At least may pagkakakilanlan po. Diba? Pablatter nyo, mag-request kayo ng barangay conciliation. Para at least maano nyo, ma-discuss nyo sa kanya kung ano yung dapat niyang how do you call this, yung ano, yung kanyang responsibilidad. Di po ba? Ano ho, wag ho niyong anuhin sa batas kasi yung batas ho nandyan, ang mabigat, hindi ho nagagamit. No? Nandyan lang ho siya.
Marami ho tayong paraan para maningil. Ang mahirap po kasi sa atin, yung due diligence hindi natin ginawa. Ni hindi tayo nanghingi ng ID, ni hindi tayo nagbigay ng contract, di ba? Ni hindi natin i-explain kung ano yung dapat gawin para ano, di ba? Kasi sa yung tiwala, di ba? Ang lagi nating iniisip, nakakahiya sa kaibigan ko. Baka baka magtampo pag hindi ko pinautang. Isipin niyo muna, maigi. Kasi mas mahirap pag nasira ang inyong pagiging magkaibigan dahil ho sa pera. Ang pangit ho nun. Di po ba? So I hope po na-explain ko ng maayos yung tungkol po sa karapatan po ng nangutang, no? Lalo na yung mga tinaguan. Ano po? Yan po yung proseso, no? Actually, mahaba yan, lalo pagka yung planning ho, pagpapatayo, pag magtatayo kayo ng lending, financing at bangko. Napakarami ho niyan. Ito ho yung simplest way kung paano kayo magpapautang sa sarili niyong pera. Yung kayo-kayo lang, yung mga paisa-isa, padala-dalawa. O yan, papautang kayo sa kaibigan niyo. Sundin niyo lang po yun. Ano? I'm not saying po na 100% babayaran kayo. Kaya lang, yung risk na hindi kayo mabayaran, liliit. Ano po? Ayo po, nasagot ko yung tanong and kukunin ko na po itong oportunidad na to para po magpasalamat po sa lahat po ng sumusuporta, tumatangkilik sa aking mga videos. I hope po nakakatulong yung mga videos na aking ina-upload, no, sa social media. And tulungan niyo po ako na ma-reach pa yung iba nating kababayan na nangangailangan po ng kaalaman sa paniningil, yung paano i-overcome yung harassment po ng OLA o anuman po na tungkol sa utang. Ano po? Makakamit lang po natin ito, no, pagka kayo po ay nag-like, nag-comment, at nag-share po dun sa ating video. Ano po? And please also consider po na mag-subscribe po sa aking mga social media account, no po, sa YouTube, sa Facebook, and sa TikTok. Hanggang sa muli po. Yun lang.